Linog sa Davao City atong twenty nineteen, kusog pud siya kaayo. Nahugma pud tong condominium dito sa amo.
Kung kita na yung personal no, maputana na yun.
So, salamat. Maayong hapon sa inyo.
Salamat, salamat kay ma'am.
Condolence sa inyo.
V P, may gusto ba tayong ipaabot sa mga nabiktima ng lindol?
Oh, hello. Hello. Ah, ilan kayo, sir, para isahin na lang natin?
Isa lang kami, sir. Isa lang kami, ma'am.
Isa lang?
Oh.
Oo. Ah, well, ah, pinapaabot namin yung pakikiramay namin sa mga Apo, pinapaabot namin yung pakikiramay namin sa mga pamilya nung ah, mga namatayan at ah, pinapaabot rin namin yung aming ah, pagsuporta sa mga apektado noong lindol, yung mga nasira ang mga bahay at merong ah, mga nasira na mga kagamitan.
Guys, um, kagabi po nasa Medellin kayo and then now in Bogo. Um, saan pa po kayo in mga areas pupunta po to inspect and to check kung ano yung mga kailangan ng mga kababayan natin dito sa Cebu?
Oo. Um, uh, dalawang araw kami dito, no, kahapon. Uh, nasa Medellin kami, bumisita kami sa disaster center uh, nila at uh, kinausap namin si Mayor.
Ayaw.
At um, ang uh, sunod namin ay kaninang umaga sa Bogo. Uh, merong mga naka sa nang bihaya gani Tagalog.
Nakaburol.
Nakaburol. Merong nakaburol na mga patay uh, doon sa Bogo. So binisita din namin yon at uh, binisita din namin yung mga ibang mga kabahayan na yung mga tao ay natutulog sa labas ng uh, kanilang mga bahay at uh, nasa daan sila at sa mga highway natutulog dahil sa takot. At uh, binisita namin yung dalawang patay sa San Remigio. Uh, merong dalawang nakaburol doon. At uh, ngayon na uh, nandito kami sa isang barangay din uh, sa Bogo uh, para bisitahin yung mga biktima ng landslide uh, dito, uh, mga namatay din at ang kanilang pamilya.
Sa assessment ni Vice, ano yung mga pinakakailangan din nila ngayon ng mga apektado ng lindol?
Ah, uh, I think kailangan niya ata ilapit din kasi yung sound. Uh, ang ang nakita ko, ma'am, kasi nandito kami kagabi, uh, sa Medellin kami natulog, ay yung kuryente. Uh, lahat ng mga areas ngayon, uh, walang kuryente, no? So hindi maka maka uh, makapagbukas ang mga negosyo at hindi rin na uh, makapagbalik makabalik ang mga tao sa mga bahay nila uh, dahil sobrang init at syempre sa takot na rin. Pangalawa, ma'am, yung tubig, uh, dahil walang kuryente ay uh, wala ding tubig. So yan yung dalawa sa pinaka kailangan nila ngayon. Ang pangatlo ay yung stress debriefing. Uh, napakahalaga ng stress de- debriefing sa mga tao dahil takot sila lahat uh, sa nangyari, nagulat sila lahat sa nangyari at um, uh, takot sila na bumalik uh, sa kanilang mga bahay. Uh, marami sa kanila ang uh, bigla na lang umiiyak. Uh, marami sa kanila ang bigla na lang nagsasabi na hindi nila alam kung ano ang biglang nangyari uh, sa kanila. So dapat uh, meron stress debriefing yung mga tao uh, para mailabas nila yung mga nararamdaman nila at takot nila. So yun. At uh, ang sunod uh, na nakita ko na pangangailangan ay yung assessment, uh, yung turuan yung mga tao paano mag-assess uh, sa mga bahay nila, uh, kung structurally sound pa ba yung bahay o kailangan ayusin para hindi siya uh, maapektuhan sa mga aftershocks dahil napakalakas din noong mga aftershocks.
Vice, thank you so much po. Salamat po.
Thank you.
Uh, good, uh, good afternoon everyone. Um, andito ngayon tayo sa lungsod ng Bogo para tignan ang mga naging problema na dinala ng lindol, na dinala ng lindol ka nung isang araw. At ang pinakamalaking damage na dinala ng lindol ay infrastructure damage, mga building, tapos yung mga uh, uh, gaya sa ospital, sa ito, tignan ninyo itong uh, City Hall. Uh, ganyan talaga ang naging effect. Kaya nahirapan kami ng kaunti dahil wala kaming wala kaming pagpupuntahan, wala kaming paglalagyan rather ng mga na-displace na pamilya dahil hindi tayo nakakasiguro sa mga evacuation center. Kaya ang pinag-usapan namin, ang desisyon namin, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng uh, sinabi ko sa ating mga L G U executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Kaya yun ang dadalhin namin dito sa ngayon. And we will then, doon sa kung saan nilalagay yung gagawa ng tent city, kung tawagin, ay lalagay din, lalagyan din natin ng siyempre lahat ng facilities. Uh, titiyakin natin na may food supply, may water supply, may kuryente kung kailangan mag-genset, kung ano man ang pangangailangan ng tao ay titiyakin natin na meron. But uh, yung we can announce yung uh, number one, yung kuryente, I am assured by the Department of Energy Secretary, Secretary Sharon da, Garin, that we are going, Bogo will have um, electricity complete uh, for the entire city by the end of today. Uh, bukod pa doon, yung dinaanan naming ospital na nasa labas pa lahat ng pasyente, ang D P W H nakapagpadala na ng mga engineer, tinignan yung ospital at ngayon clear na nila, safe na yung ospital, pwedeng ibalik sa, um, sa loob ang mga pasyente na. Ang ospital, ang ospital dito hindi naman nawalan ng kuryente dahil may genset at ka kaagad prioritize ng Department of Energy na magka, magka-connection kaagad. So that's uh, those are the ano, tapos nakapag magre-release kami ng konting tulong both from the Office of the President, yung aking uh, uh, the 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 amounts that I enumerated earlier, both from the Office of the President and in the form of L G S F or Local Government sa Local Government Support Fund.
Uh, in the amounts of, uh, well, one hundred fifty million for the province, seventy-five million for uh, the other towns, uh, and uh, maybe smaller amounts for those uh, depending on the need. Uh, and I assured all of our uh, local executives that this is not, hindi ito minsanan lang. Nandito, pag alis, baka naman isipin niyo na pag alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with uh, the leaders, the local leadership, uh, to make sure that uh, uh, maganda ang takbo ng ating uh, rehabilitation and all, and all the, all the uh, uh, support na binibigay natin. We are providing, I don't think, uh, siguro hindi ko na kailangan ulitin, pero again, uh, we are providing for all of those who have been displaced, uh, lalong-lalo na yung mga uh, nawalan ng bahay, binibigyan natin ng ten thousand na cash assistance, uh, at least uh, sa umpisa, kung kailangan pa nila, baka uh, maulit, titignan natin kung, uh, uh, kung paano na ang takbo ng ating recovery. Uh, the, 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 uh, we are, I would like to assure everybody na o hindi tayo, uh, basics lang muna, hindi tayo mauubusan ng pagkain, hindi tayo mauubusan ng tubig para sa ating mga, sa ating mga naging biktima. Minamadali na lang natin ang kanilang magiging uh, kung saan sila ma-, na, para naman may masilungan sila dito, uh, uh, hindi sila na, in, dahil marami, tama rin naman, natatakot na bumalik sa, sa building. Uh, so gusto na, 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 mas gusto nila dito sila sa labas. So yun ang susundan natin. Uh, yun ang kanilang kagustuhan, yun ang ating susundan. So that's why the proposal is the tent city. So this ongoing, this ongoing uh, recovery uh, program uh, will continue until we are satisfied na lahat ng nag, uh, naapektuhan ay nabigyan na ng uh, na, na basta't may kinakain na, may tinutulugan na, may pinupunta na, yung mga, yung mga commercial uh, enterprise ay tumatakbo na. Uh, that's, uh, that's the important part. So, ganun ang naging situation dito sa Bogo. Yan ang situation in the other towns of, uh, in the other towns of Cebu. At uh, uh, we will continue to monitor and we will continue to assist. Thank you very much. Good afternoon. I noticed nung umiikot ako, gaano karami ang volunteer na nandito. At once again, na dumaan tayo sa ospital, once again, nakita natin ang ating mga first responder, mga doktor, mga nurse, mga medtech, lahat-lahat ng tumutulong sa mga may sakit. Uh, the first responders in the L G U, All of those who have assisted, and especially, especially the volunteers, because yung kami, duty namin yan eh. Pagka kami nasa gobyerno, duty namin. Mga volunteer, hindi nila kailangan pumunta rito eh. Yung mga nagpadala ng tulong, hindi nila kailangan gawin yun. Kagandahan lang ng loob nila, kaya't kailangan natin pasalamatan silang lahat. Maraming maraming salamat. At kung hindi sa tulong ninyo, eh, eh, siguro meron din masasabi natin uh, na salba na buhay dahil sa tulong ninyo. So I am, we, we, uh, we once again demonstrate the Filipino spirit of uh, bayanihan. And uh, lahat ng mga kung ano mga issue na pinag-uusapan ay basta Pilipino, and then we isasantabi lahat muna yan para tulungan ng kapwa Pilipino. And that's what we are seeing once again. And that's why I want to uh, put out, uh, I think the expression is they shout out to all our uh, uh, shout out to all our volunteers. And thank you very much.